Guys, magluluto ako ng kamatis, bagoong. Haluan ko ng bagoong guys, kamatis. Haluan ko ng bagoong. Magluluto tayo guys. Uulam natin today. Yan. Lagyan ko ng ano guys. Lagyan ko yung manok. Himay-himayin ko yung manok guys. Bagong recipe guys. <laughs> Tikman ko masarap ba o hindi. Himayin muna natin itong manok. Next natin dito. Manok siya guys, hinihimay ko. Hindi natin sasali yung buto kasi hindi rin naman makakain ng buto. So ito lang. Laman lang ating kukunin. So ayan. Meron pa isa dito. Ubusin na natin to. Piniritong manok to guys. Yung kasama ko. So, hindi naman naubos yung manok na kinain ko. May natira kaya niluluto ko. Sayang naman pag itatapon, di ba? So, lagyan ko siya ng ano guys, na alamang. Lagyan ko ng alamang kasi may alamang dito nabigay sa akin ng kaibigan ko guys. Yan, alamang. Parang kulang yung mantika. Hindi, okay na. Diba? Hindi ko alam guys. Hindi ko alam kung anong luto to. Tingnan nyo guys. Hindi ko alam kung anong luto to guys ha. Basta lulutuin ko lang kasi ako lang naman ang kakain. So, tignan nyo na lang. <laughs> Hindi ko alam kung anong luto to guys. So, basta, pag natimplahan na yan, pag nagkalasa, ayun. Ibig sabihin, <laughs> masarap na. <laughs> Sana na konting mantika kasi matutuyo eh.
Ayan, so lagyan natin ng paminta. Ayan guys, lagyan natin ng paminta para may sipa. Maanghang pa nga itong pamintang to. Sobrang anghang. Hindi naman masyadong sobrang anghang. Pero mararamdaman mo yung anghang. Ano kaya luto to? Ako lang naman ang kakain. Hindi rin to pastil guys, ha? Hindi to pastil. Kasi yung pastil kasi walang kamatis. Bawang lang. Walang sibuyas, walang kamatis. Yun ang pastil, di ba? <clears throat> Ito, may kamatis, may sibuyas. Kaya hindi ko alam kung anong tawag sa luto na to. Titignan natin guys kung anong mangyayari. Lagyan natin ng alamang. Huwag na lang masyadong madami kasi maalat. Ay, hindi naman masyadong maalat to. Pampalasa. Ayan, so ayan, tama na yan. So, alam mo anong lasa to guys. So, ayan. Ayan guys. Luto na siya guys. Pero yung kamatis okay lang na hindi masyadong luto kasi sarap na yan. Ayan guys, oh. Ayan, halamang hinalo ko na.